Mahilig ka ba sa maanghang na pagkain o kaya yung sili? Sili. Well, good for you. Dahil lumabas sa pag-aaral na may magandang idinudulot pala ito yung pagkain na maanghang sa ating katawan. Food. Kung ano ang benepisyo na ito, alamin natin sa expert's opinion report na ito. Mahilig ka ba sa maanghang? Yung tipong halos lahat ng kainin mo gusto mo lalagyan ng sili dahil mas nakakaganang kumain? Well, good for you. Dahil ang pagkain ng maanghang o may halo sili ay hindi lang pampagana sa pagkain, meron din benepisyo sa kalusugan. Ayon kay Doctor Willie Ong, public health expert, ang sili ay mayaman sa vitamins A, C, potassium, folic acid, at fiber, at meron itong capsaicin, kaya gaganahan ka sa pagkain ng spicy. Ilan din sa binanggit ni Doctor Ong na benepisyo ng sili ay pangontra sa diabetes, nagpapababa ng blood sugar, nakakapayat dahil nagpapabilis ng metabolismo, nagpapainit ng katawan, napipigilan ang posibleng pagbabara sa ugat ng puso, at nakakapagpababa ng level ng bad cholesterol. Bukod dito, pinaluluwag din ng sili ang baradong ilong dulot ng sipon at sinusitis. Nakakaalis ng sakit sa katawan dahil sa sangkap na capsaicin, maaaring gamiting pamahid sa masakit na joints at arthritis, at nakakapigil sa cancer tulad ng prostate cancer. Kaya payo ni Doc Willie, huwag katakutan ang pagkain ng spicy foods dahil may nutrisyong makukuha dito na hindi mo inaasahan.